Ano tayo? Nag namitas tayo ng namitas tayo ng konti. Namit Oo.
Nag-video ka ba lang kanina?
Naka-live din kanina. So, namitas tayo ng konti kanina. Actually, ngayon pala. Kasi, kung pababayaan siya, lalaki, tatanda yung bunga niya. So, may mga nakuha na kami na mga pwede na.
Hello, hello.
Kasi ganito naman talaga yung parang perfect size niya. Pero mapapahaba pa yan. Pero ito kasi yung unang bunga na tinatawag nila dito. Tinatawag nilang parang granada siya kasi gawa nga ng, ayun, ganyan siya. Mataba. Tapos, ano, punggok. So, yan. I, pero eh, as usual, ibibenta natin siya sa buyer. Ayun, ganyan yung tsura niya. <laughs> Ano ba naman to?
Laki-laki niyan.
<laughs> Ang tawa-tawa naman yan, oh.
Mestiza yan. Yan yung mestiza.
Maganda mo naman talaga. Parang mas okay din to. <laughs> Kasi ano.
Sarap kainin yung mga yan. Mga ito kainin.
Mm, hindi to masyadong mapait ha. Mm. So, yan. Yung mga pipiliin natin, yung mga mahahaba, medyo mahaba lang. Pero yung mga medyo ma maliliit na, hindi na. Uh, i-share ko na lang siya dun sa aming school. School ng mga bata. Ito natin yung si principal, Miss Penny. Bigyan natin sila para makatikim. Tapos, syempre, pag pumunta sa Quezon City sa sa next week, na pagdala uli kami. Bago na to. Ito ay second batch na natin. Second yan. Parang ngayon siya, o granada siya. Ayan, just like this. Ayan o, ganyan. Sarap yan sa ano. Pakbet.
Ito.
Mm-hmm, ito. Sarap.
Malaga at isawsaw.
Mm-hmm. Tapos may ano, may burong konti.
Siguro.
Konting buro lang.
Siguro.
Magluluto pala ako ng buro pag ano, pagpunta natin sa Quezon City. Konti lang para ano, hindi man nakakaumay. Ano ba naman to? Oh?
Diba?
<laughs> Ano man yan?
Yan yung solid sa bigat. Ah, solid to sa bigat.
Oopsie. So, ayan. Ako naman, ah, hindi pa pala ako right. Ano man ang mataas? Ano ba to? No. Ah, medyo mahaba eh.
Bahala na sila kung paano nila i-classify. <laughs>
Ito. Isa't kalahating sako tayo.
Yun lang naman sa ano eh, sa, sa haba niya eh. Pero kung ano, kung sa, sa ano, sa quality, unang bunga to eh. Talagang maganda to. Fresh na fresh. Tapos yung buto nito sa loob, ay nako. Lilit pa talaga yan. Fresh. No. Sa amin sa mga ano, yung mga sana ano, sanay kumain ng pakbet, okay na yung ganyan. Kahit maliliit. Sarap na yan. Malamok dito sa kubo namin. As in. Yung lamok kanina, mga tatlo-tatlo sila sa likod ko, apat. <laughs>
Dapat ganito. Ganito lahat. Ito mga dalawa. Ganito sila dapat. Yan, yan, yan.
Mm-mm.
O, sige, pwede pa ang papipas.
Ganito. Ayan. Ayan. Hahaba pa kaya to?
Hindi na. Ang unang bunga kasi ganyan lang siya.
Ah, unang bunga kasi siya kaya ganito.
Hanggang ganyan lang siya.
Mm-mm. Hindi namin ibibigay yung maliliit kasi sayang lang. Bibilhin lang siya ng mababa. E di ibigay na lang natin. Diba? Blessing pa yun pag shinare mo. Ito kahit ang liit ang bigat to. Saan ba to? Here? Sapat. <laughs> Ay, masarap to ah. Asa may asin? Ah, sasawsaw natin. <laughs> Gagawin natin si ano, si Neptali. Shout out. Kumakain ng ampalaya sa Japan. Nasawsaw niya lahat sa ano, sa bagoong. Tapos lahat matamis. Ayun. Hindi natin kay Miss Penny. Tapos bahala na siyang mag ano, bahala na siyang magbigay doon, <laughs> maghati-hati na. Nakaisa't kalahating sako din. Ang galing ah. Yun naman to, oh. Grabe yung ano niya, oh. Yung, yung kulubot niya.
Kilabot. Kulabot. Kilabot mga tawagin.
May mga uod na pasaway.
<laughs> Parang malaki pa siya sa braso ko. Tapos, tapos may parang mga flat. Ito na.
Okay, siguro mga ano to.
Ito. <laughs> Lagyan natin dito. <laughs> Ano ba yung itsura niyan?
Unang halaw. Halaw, halaw. O unang pitas.
Hello? <laughs> Hello, telephone. <laughs> Hello, telephone. Tsaka si Plat. Hello? <laughs>
Alcatel.
Alcatel. Hello?
Okay, sige.
Ano yata ito?
Tapusin mo na yun, tapos lalakad na tayo.
Okay.
O, yan yung ating ano. Siguro mga ano to. Uh, kahit sampung kilo. Isang bundle. Isang bundle na gold, isang bundle na segunda. Uh, dalawang kilo. Lagpas, ah, dalawampung, dalawang bundle o twenty kilos lagpas yan kasi sa kalahating sako. Okay, tara na. Bukas naman.